Tingnan nyo guys. Nandito ako sa probinsya ng Taiwan. Ah, ang ganda pala rito sa Taiwan, no? Oh. Oh. Tingnan nyo guys, oh. Oh. Ito ang probinsya ng Taiwan. At ito yung aking taniman, no? Ayan, oh. Marami din akong tanim dito, malunggay, oh, yan, may mga saluyot. Ganyan po kami kayaman dito sa Taiwan. Oh, yan. Ah. Oh, panoorin nyo guys. Probinsya ng Taiwan. Oh, di ba? Kala nyo sa Pinas lang, ha? Oh, yan. Ito po yung aking taniman dito sa bundok ng Taiwan. Oh, ha? Ayan, mga malunggay. Alright.